Ah, wala pala laman.
Magandang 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 umaga po mga kapatid. It's me, kapatid Rene T V po.
Pinagpasa na.
Welcome back to my channel.
Saka para na pulis tao.
Ngayon po eh, nagbubutas kami. Ang aming binubutas,
Pa talaga wala na.
ngayon din ang libing. Kaya lang, wala palang laman ito. Walang ataol. Kung hindi plastic laang nandun. Say, hindutan. And, andito sa loob, nasa plastic na yung buto mga kapatid. Oh. Ayan po. Mga kasama natin dito sina kapatid na Mario, kapatid na Edmar, si kapatid na Janjan, siya po ang pumapalo. Tapos kapatid na Buboy, naghahakot ng hollow blocks.
Ngayon lang itatayo yun, isa. Ngayon lang. Ilang araw na ninyo. No.
Dek, tara mga kapatid, tulungan niyo kami magbutas.
Parang maaga-aga umul- pumasok eh, naglalakad pa. Gagamitin na eh.
Damay naman pala tong pati siyang kabilang, ano?
Ha?
Hindi ko na isasagad.
Hindi, dito lang.
Oo.
Eh, madadamay ito.
Oo, ito lang, ito.
Pantay na lang yan dyan. Baka nga mabutas pa yan.
Wala yung paso, oh.
Mataas naman. Mm-hmm.
Damay, oh.
Oo. Oo.
Pantay ko na lang ito, no?
Oo.
Pantay na lang yan. Yeah. Yeah, yeah. Ako, yeah. Putol na. Oo. Oo.
Paa, baka bagsak ka ng tiles.
Eh?
Hawakan mo.
Sabi ko na, dito ililibing yan.
At uh, magpapala ako.
Si Bongbong. May pwesto ka ako yun doon.
Yan, ayun na.
Yan, ano, butas ba?
Pantabas mo naman.
Sabi ni Edmar, aga mo yata. <laughs>
<laughs>
Nag-aaral tayo. Ay, hindi pala pala
Ano, okay.
Ha?
Para pwede makita to.
Violation na ano.
Kita kamatayan ni Iyoy. July twenty-four.
Oo, pupunta si Jan Jan. Hindi man, hindi pupunta yan.
Lagyan naman ako nandun pag birthday mo rin.
Ha?
Yaki ka, Joy.
Aray!
Yo.
Ha?
Ikaw na susunod paluwagan, Yo. Yo.
<laughs> Isang buwan na yan dyan.
Puta, ang dala-dali na naman.
Pati barko.
Nakain ka niya, pre? Hindi mo alam kung paano gawin niya sa, ano? Mano-mano kinakain dyan, dyan
Yan, ito lang ang buto mga
Yan.
sa may ko.
kapatid. Nasa plastic na, wala sa ataol. Oh.
Uh, isa ko na, kapatid.
Pawis-pawis eh.
Bigyan natin sa sako.
Yan. Oo. Hindi sumabog.
Tsaka yung ano, yung kulay asul. Yun eh, may halong ano yun. Yung halong alcohol. Yung kulay asul.
Oo.
Ayan, haba-haba.
Kaya ako na ng tubig.
Andun, nakasit.
Hindi na mapagsalita eh, punit. <laughs>
Oh, dahil sa bagay yan.
Hmm.
Ang ganyan kabok.
Hmm.
Para tayo nasa ulap.
Ah.
Para bang naspa, alapaap, kumakalabukab.
Eh. Papasukin na yan, mga kapatid.
Hindi natin para maganda laban.
Para maganda-ganda tingnan ng loob. Ako, ako, patay na naman tayo.
Sino ko sa sarado niya, magbibigay daw dyan ng ano eh, one K.
Eh.
K. Para pamerienda.
Yan. Ako magsasara.
<laughs> Minanaya ka pa rin. Pag may tenda daw.
Pagka ito tanghali naglibing, eh, ito makakasara.
Pupunta rito ngayon yan eh. Yan na ibibigay.
Ay, bibigyan na ngayon. Ay, huli-huli. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Sige, galawan daan tayo.
Dalawang daan, no?
Oo.
Dalawang daan pupunta saan?
Mura.
Eh, eh. Eh, maganit pa sa tutong yan. <coughs> Ang iyero mo na yung manipis pa sa dyaryo. Ha?
Maganda pala lahat ng ito, ano? Marumi. Tamo na tututin mo. Kaya nga, punta makatago na lang sa Dura kasi. Hanggang sa masira lang.
Hindi ako ng bamboo, para tanda.
Panalo ka. Kung maglalaro ko kasi ako tuwa ko ng talo.
Ma, mga anim na libo na pera kahapon eh. Naging tatlo libo lang.
Bakit? Di, di na kinakap.
Nilaro niya nilaro, twenty twenty.
Pag gano'n na, may lima libo na, cash out na ako.
two hundred lang naman daw.
Kaya kayo, mga lima libo ako, ay, cash out na yan, bahala na kayo.
Magkano panalo mo ko? Ha? Naglaro ka?
Kaya mga kapatid, oh, winawalis-walis pa ni kapatid na Buboy para mat- medyo matanggal-tanggal yung mga ali-alikabok at saka yung mga durog na durog na hollow block.
Okay. Okay. Kakaiba pala makasabit to. Okay, kabuk na to.
Oh, parang nasa ulap kami mga kapatid.
Okay.
Oh.
Okay.
Okay na.
Okay. Putang ang... Makasabit tong alikabok.
Benta na sa akin.
Kaya parang may pinapakita. Umayos pa naman do para malikabukan din, no? May camera. Okay.
Oy, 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 oy.
Pasalpa, pasalpa.
Gagayahin pa yung babaeng bisita. Eh di sa birthday mo eh, sa, sa birthday mo ta, tayong dalawa lang sa kwarto.
Ibig sabihin,
Oo, tayo.
Tiyoy, nandito yung lalaki. Nuntok na gano'n.
Yung,
Oo,
Umiwas yung lalaki.
ay yung babae, nasa likod yung babae.
naawat.
Nandito na yung babae.
Naawat yung boyfriend niya. Umaawat. Eh, nakailig yung lalaki.
Yung babae tinamaan.
Dito, nasa puso ata.
Bakit?
Paubos eh. Pinacheck up kay Gua, kay Boye, kagabi.
Magkano babayaran? Magkano? Kulang-kulang isang daan.
Oo.
Eh, perahan niyo.
Eh, di isang lana nila yung apartment nila.
Ayun, yung, ewan ko, yung, yung paano yung utang ng hustisya.
Sino bang ano? Apo?
Yung anak ni Marvin.
Yung iinuntog ang ulo.
Yung sa lalaki na may motor?
Yung bigotilyo. Hindi yun, hindi si ano. Hindi yung sinasabi mo, yung may motor na pink.
Maliit siyang lalaki.
Yung naka,
Yung payat?
Hindi yun.
yung nakainuman natin ng berde nito.
Maliit na lalaki man. Oo nga.
Maliit lang siya na bigot, may bigote.
Oo. Yun.
Mas maliit pa sa akin yun.
Di ba pa ni ano? Ng anak mo?
Maliit siya, taga-Trisha na pag-asawa.
Anak ni Kapitan Rone ang napangasawa.
Huwag mo kasi mainitin ang ulo ng
Ako, matindi yun.
Piluso, piluso. Oh, kapatid.
Nag-tennis ba?
Uh, oo, tennis yata sa ko.
Kapatid na Giro, dumating mga kapatid, oh.
Hindi na inaano ang asawa niya.
Binutas na namin to, kapatid. Walang laman.
Super morning kayo.
Ha?
Super morning kayo.
Oh. Maaga eh.
Flip nyo ito, lakasan mo. Para sila Resty Boy.
Oh, yun mga kapatid. Ah, okay na po.
Ay, now.
Patuloy ko talaga.
Hanggang dito na lamang po video natin mga kapatid. Huwag niyo po kalilimutan mag-subscribe at mag-like at mag-share din po.
Oh. Oh.
At pindutin ang notification bell para lagi yung updated sa mga bagong video ko. Maraming maraming salamat.